Lo, naa kay tips unsaon pagkuha og nindot nga picture?
Pitik lang gud, makamao ra ka sa timing.
Sige man kog pitik luoy nya, lain gihapon.
Wa kay salig nimo, padayon lang.
<laughs>
<laughs>
Lo, kanang usa ta moadto kan Lola ba? Giunsa din nimo pag-ila sa iya ha?
So, okay class, mao ra to tanan. So, thank you and goodbye. Bye. Ay, class! Don't forget to pass your project next Monday, okay? So, mao ra to siya tanan. Thank you and goodbye. Bye!
Jo, oo lagi karon. Ako imong ano model bi? Respeto ko picture.
Sumuka, uy, nag-moment ta. Kirig pa ka dara. Sige, basta bayari ko 10,000.
Lupig pa yung negosyante nimo do.
Ah, wala. Bati jud kayo tanawon. Tarong nga.
Wa ko kay baw.
Lingi daw ato nga side. Another angle.
Kani.
Kana, kana. Sige, duko gamay. Duko gamay. Tarong nga pud uy.
Uy, hi Day! Mayo gani niabot ka. Tabangi mi bi.
Wow! Bagagnaw. Uy, hi Amalia.
Hi, Jo. Wait, pakita daw ko? Ingani ni siya. Tessa, ay pala big stiff sa imo posing.
Ano siya? Mawaw ko eh. Daghan kaayog tao.
Jo, nindot imo mga pitik, pero try to experiment with a different angle daw.
Unya?
Wa, ni-enhance pod ang kahayag unya, try to focus sa subject. Uy, Jo!
Oh, thank you, Amelia.
Gusto na, uy. Magtiwas sa tag-picture.
Bay, naglahi naman na.
Saba bay, kuglabda.
Kung kanyang puso'y may mahal ng iba, di pa rin magbabago ang iyong nadarama.
Confess na lagi. Maunhan gani ka.
Di ko eh. Taga na kay kong friends. Sa sadong tayo mabuhat ana kay ma'am na yung gusto.
Sus, kasadboy ba? Pagkatalawa naman gid nimo. Ayaw kahadlok sa pagsulti sa imo gibati. Kung i-reject ka, then okay, move forward. At least ang importante, di nang bugat sa imo dugan. Kay lagi, nasulti naman nimo. It's either take the risk or lose the chance. Naa na gid na nimo.
Kung ang iyong puso'y may mahal ng iba, di pa rin magbabago ang aking nadarama.
Pwede na ni. Tessa, patanawa ko sa labi. Hala ha?
Awa na, daog na. Mao kadyo, may tinatagong taglay na di ay.
Ninduta sa pagkapitik nimo ni Milia, bay.
Wa?
Pero, ambi na, ambi. Ay mo sa pangilabot, bay.
Sorry, Jo. Sorry, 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 sorry.
Ay. Kamwa. Dira ba yan nagsugod ang ako lulog lula?
Oh, diyan na ta, panoorin na sa mo.
Sige, bye.
Sige, tayo. Tara, te. Picture pa.
Ikaw at ako, pinagtagpo, nag-usap ang ating puso, nagkasundong magsama habang buhay. Nagsumpaan sa may kapal, walang iwanan, tag-init o tagulan, haharapin bawat unos na magdaan.
Sana'y di magmaliw ang pagtingin. Kay daling sabihin, kay hirap gawin sa mundong walang katiyakan. Sabay natin gawing kahapon ang bukas.
Lo Jonis, ali na ta.
Ikaw at ako, pinag-isa, tayong dalawa, may kanya-kanya sa isa't isa. Tayo ay sumasandal. Bawat hangad kayang abutin, sa pangambay di paaalipin. Basta't ikaw, ako, tayo, magpakailanman. Kung minsan ay di ko nababanggit, pag-ibig ko'y di masukat ng anumang lambing. At kung magkamali akong ika'y saktan, puso mo ba'y handang magpatawad?
Pag-hi sa langga, kaya ito na ipakita sa mga anak ko. 1, 2, 3, hi!